Hi guys, mayong hapon sa inyo tanan. Sa mga followers and non-followers na ako diya. So na ako diri sa eskwelahan. So siyempre, pasuyod na ta dito. Tara, iba ni ko ninyo guys. So mao ni ang room. Mao ni siya. Ato ako mga class, ato amo room. So siyempre pabagay tawa yung para dito masipog kay tagbuslan ra na ako ni cellphone ini. Dari. Dari cellphone. Ay, jari ato kuan kay ilas schoolmate. Ilas schoolmate. Dari dol. Pasya na eh.
Shout out na yun, shout out.
Shout out sa imong ama ko na room. Ha? Dari guys, amo ni si guys. So jari ako classmate sa nagkuan ani sila nagtingkuray. Nagchill-chill mo na sila. Kaya way ilang lingaw. Siya dyan. Shout out. Dari siya.
Sa mga absent ko man, ko man.
Oh, shout out. Ang iba absent na mga uban no.
Oh, shout out sa imo, pau pau.
<laughs> Oh, dari pa isa, nagpa-cute-cute, murag gwapo. Dari, broken siya, broken siya. Ay pagpapatundoy, kamakitaan ko si mo crush. <laughs> Uy, dari ra. Nagpatabon man. Dari guys, oh. So dari pa guys, way lingaw nag cheeseboard ani sila. Ato isa nag-gaming isa. Oh. Mao ni sila guys. Hey, Kim Kim! Dari na guys. <laughs>